Sa video na to ay ipapakita ko sa inyo ang ganda ng India. Nandito na nga tayo sa loob ng Humayun's Tomb at ang binayaran ng mga Indians ay four hundred rupees at sa foreigners naman ay six hundred rupees. Dahil ako ay O C I holder, ang binayaran ko lang ay four hundred rupees. Ang struktura na nakikita natin, ang tawag dito ay Isa Khan's Tomb, isang octagonal tomb na matatagpuan sa Humayun Maqbara Complex. Ito ay napakagandang arkitektura at napakayaman sa kasaysayan. Ang mausoleum ay itinayo gamit lamang ang gray quartzite at red sandstone for ornamentation. Gumagamit din sila ng stucco plaster para matakpan ang magagaspang ng masonry. Gumamit din sila ng mga iba't ibang colored tiles sa mga pader for decoration. Ito yung kauna-unahang pagkakataon na nakita ko ang libingan na ito, guys. Ang tagal ko na sa Delhi pero ito pa lang kasi nga tuwing pumupunta kami sa Humayun's Tomb ay dumadaan kami sa kabilang gate na kung saan mayroon kaming passes. Lahat kasi ng mga nakatira doon sa banda doon sa Nizamuddin ay meron silang passes para pumunta. Ang tawag naman natin dito sa napakagandang tomb na to ay Afsarwala Tomb and Mosque. Parehas ang Isa Khan's Tomb at Afsarwala Tomb and Mosque ay parehas na nasa under ng UNESCO Heritage Site dito sa India. Hanggang dito na lang. Bukas ulit. Bye!